Sa mundo ng boxing, isa ang apelyidong hindi kailanman mawawala sa bibig ng mga Pilipino, Pacquiao. Pero habang patuloy na lumilipas ang panahon, may dalawang bagong pangalang dumaragdag sa kasaysayan ng kanilang pamilya, Eman Bacosa Pacquiao at Jimuel Pacquiao. Pareho silang anak ni Manny Pacquiao. Pareho silang sumusubok sundan ang yapak ng kanilang ama. Pareho silang nasa mata ng publiko, sinusukat, pinapanood at ikinukumpara. Pero ang tanong, ano nga ba ang tunay na pinagkaiba ng dalawa? Saan sila nagkakaiba bilang atleta, bilang anak, at bilang individual na may sariling pangarap? Yan ang ating tatalakayin ngayon, malalim, detalyado, at may kwentong hindi basta-basta mawawala kahit lumipas ang panahon. Kung titingnan ang kanilang buhay, malinaw agad ang unang pinagkaiba, ang kanilang pinagmulan. Eman Bacosa Pacquiao, anak na lumaki sa hirap at layo.
Tapos minsan sabihin nila na, "Tara, suntukan tayo." Tapos paglabas ko ng gate na, bubugbugin na nila ako.
Si Eman ay lumaki sa pangangalaga ng kanyang ina, si Joanna Rose Bacosa. Hindi siya lumaki sa mansion. Hindi siya lumaki sa spotlight. At higit sa lahat, hindi siya lumaki sa piling ng ama. Marami siyang pinagdaanan. Kwento niyang madalas inuulit sa mga interview. Hirap sa pera, kakulangan ng suporta, at ang challenge na dalhin ang apelyidong Pacquiao kahit hindi siya lumaki sa Pacquiao household. Pero imbes na magdulot ito ng hinanakit, ginamit niya itong rason para tumibay. Jimuel Pacquiao, anak ng yaman, atensyon, at proteksyon. Si Jimuel, sa kabilang banda, ay lumaki sa ganap na kabaligtaran. Kompletong pamilya, komportableng buhay, atensyon ng media mula pagkabata, security, training facilities, foreign coaches, at open doors sa kahit anong larangan. Sa madaling salita, si Jimuel ay lumaki bilang anak ng isang international superstar, Eman, survival mode fighter. Ang pagpasok ni Eman sa boxing ay hindi dahil gusto niyang sumikat. Hindi rin dahil may pressure mula sa pamilya. Pumasok siya sa ring dahil kailangan. Kailangan niyang patunayan ang sarili. Kailangan niyang may mapatunayan para sa kanyang ina. Kailangan niyang tugunan ang apoy na matagal nang naglalagablab sa loob niya. Ito ang mindset ng isang survivor. Ng isang lumaban sa buhay bago pa man siya lumaban sa ring. Jimuel, Legacy Mode Fighter. Si Jimuel naman, pumasok sa boxing dahil sa pangarap. Hindi niya kailangan ito para mabuhay. Pero gusto niya itong gawin. Ito ang mindset ng isang batang gustong sundan ang yapak ng ama walang sapilitang pangangailangan. Pero may malaking pressure mula sa public at media. Si Jimuel ay nasa path ng legacy continuation, samantalang si Eman ay nasa path ng self-made warrior.
Eman, hard work, street toughness. Ang estilo ni Eman sa training ay direct at rugged. Walang arte, walang special setup, walang imported trainers. Lumaki siyang nagti-training sa mga local gyms kasama ang mga batang kagaya niyang batang ang pangarap ay maging professional, hindi para sumikat, kundi para makatakas sa kahirapan. Dito na-develop ang kanyang agresibong estilo, lakas ng kamao, tapang tumanggap ng suntok at disiplina na nakaukit hindi lang sa katawan, kundi sa karakter. Jimuel. Technical Training, Structured Development. Si Jimuel naman ay dumaan sa iba't ibang training camps sa U S. May mga coaches siyang world-class. May access siya sa mga equipment at sparring partners na karamihan sa mga Pilipino ay nangangarap lang makatrabaho. Dito na-develop ang kanyang footwork, technical style, ring I Q, at diskarte na mas pino kumpara sa street style aggression. Magkaiba sila. Hindi dahil mas magaling ang isa kundi dahil iba ang landas na tinahak nila. Eman, biglang sungkit sa showbiz. Bagamat purong boxing ang simula niya, kamakailan ay pumirma siya sa Sparkle G M A. Ito ay hindi dahil gusto niyang iwan ang boxing, kundi dahil dumating ang opportunity. Ibig sabihin, bonus para sa kanya ang showbiz. Hindi ito ang primary goal. Jimuel. Una ang spotlight bago ang pro ring. Si Jimuel, even before boxing, ay kilala na ng publiko. Nagkaroon siya ng endorsements, ads, at ilang entertainment exposure. Para kay Jimuel, ang showbiz at media presence ay natural na bahagi ng kanyang karera, parang extension ito ng pagiging anak ni Pacquiao. Eman, pagkilala mula sa layo. Matagal bago nagkaroon ng personal na connection si Eman sa kanyang ama. Pero sa paglipas ng panahon, unti-unti ang paglapit. Hindi man ganoon kalapit tulad ng pamumuhay ni Jimuel, ang relasyon nila ay puno ng pagbibigay halaga at pag-unawa. Jimuel, everyday guidance. Si Jimuel ay halos araw-araw kasama si Manny, lalo na noong nagsisimula siya magboxing. Manny mismo ang nagbibigay ng pointers, advice, at high-level mentorship. Ito ang isa sa pinakamatinding pagkakaiba.
Ma- maiwasan ko po sila.
Si Eman lumaki sa paghanap sa ama.
Eh, ang daddy mo, anong kwento
Si Jimuel lumaki sa gabing-gabay ng ama. Eman, the natural fighter. Bawat suntok ni Eman ay may lakas ng isang batang lumaki sa hirap. Kung baga sa pelikula, siya ang street-born warrior. Malakas, matapang, diretso, walang atras. Jimuel, the disciplined boxer. Mas pino, mas technical, mas tactical ang laro ni Jimuel.
Mas sanay sa proper spacing, controlled combinations, at defensive angles. Kung si Eman ay suntok ng apoy, si Jimuel ay suntok ng kalkuladong diskarte. Eman, from underdog to rising star. Mas marami ang simpatya kay Eman dahil sa kanyang backstory. Marami ang humahanga sa resilience at growth niya. Jimuel, from spotlight kid to pro boxer. Mas mataas ang expectation kay Jimuel. Kaya madalas mas harsh ang criticism. Eman's path, undefeated streak, rising showbiz exposure, gaining massive fan base, growing into a dual career athlete. Jimuel's path, nasa simula pa lamang ng pro career, magiging ama na. May pressure pero may malaking potential. Kung may iisang linya lang para ilarawan ang dalawa. Si Eman, lumalaban para patunayan ang sarili. Si Jimuel, lumalaban para ipagpatuloy ang legacy. Pareho silang tama. Pareho silang may sariling bigat at kahulugan. Pareho silang may lugar sa kasaysayan ng apelyidong Pacquiao. At pareho silang may kinabukasang susubaybayan ng buong bansa. Bago matapos ang aking video, humihingi po ako sa inyo ng suporta para i-like at mag-subscribe sa aking channel. Pindutin ang notification bell para palagi kang updated. Sa huli, hindi ito tungkol sa kung sino ang mas magaling o mas sikat. Ito ay tungkol sa dalawang kabataang may iisang apelyido, pero magkaibang landas, magkaibang laban, at magkaibang kwento. Eman Bacosa Pacquiao, Jimuel Pacquiao, dalawang pangalan, isang legacy, pero dalawang mundong magkaibang hinugasan ng tadhana.